Si Pedro at ang Huling Hapunan, ang sandaling nagbago sa kasaysayan, nakita ko na ng harapan ang kamatayan. At hindi lamang ito isang beses nangyari. Sinasabi ng marami na ang pinakamalaking takot ng tao ay ang mamatay, ngunit natuklasan ko na ang pinakamalaking takot ay ang mabuhay nang hindi nalalaman kung bakit tayo nabubuhay. Noong gabing iyon, habang natutulog ang mundo, ako ay nasa harapan ng huling hapunan, ramdam ang bigat ng isang bagay na babago sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Naniniwala ka ba na ang isang tao ay maaaring tumingin sa iba at kaagad malaman na ang kanyang buhay ay hindi na magiging katulad ng dati? Ganoon ang nangyari nang tingnan ko si Jesus. Noong una naming pagtatagpo, ako ay wala ng iba kundi isang simpleng mangingisda. Ang aking mga kamay ay may kalyo mula sa maraming taon ng paghila ng mabibigat na lambat, ang aking mga balikat ay may marka ng araw at asin, at ang aking puso ay may bigat ng napakaraming walang lamang gabi. Wala akong yaman, wala akong impluensya, wala akong anumang bagay na itinuturing na mahalaga ng mundo. Ngunit sapat na ang isang tingin, isang tanging tingin, at alam kong hindi na magiging katulad ng dati ang aking buhay. Para bang biglang tumahimik ang lahat ng ingay ng mundo, at tanging ang kanyang tinig lamang ang pumuno sa lahat. Sumunod ka sa akin, ang sabi niya. At sa sandaling iyon, may isang bagay sa loob ko ang sumagot bago pa man makapagsalita ang aking bibig, opo. Naramdaman mo na ba yon? Yaong kakaiba at malalim na katiyakan na natagpuan mo ang layunin na hinahanap mo, kahit hindi mo pa naintindihan ang lahat ng detalye. Para bang alam ng puso ang isang kapalaran na hindi pa kayang unawain ng isip. At sumunod ako. Iniwan ko ang mga lambat, iniwan ko ang bangka, iniwan ko ang alam ko at sumunod ako sa kanya. At sa huling hapunan, nakaupo sa hapag, hinahati ang tinapay at iniinom ang saro, napagtanto ko na hindi lang iyon isang hapunan. Iyon ay isang tipan. Tiningnan niya kami at sinabi, ito ang aking katawan, ito ang aking dugo, gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Para sa mga naroroon, hindi iyon isang metapora. Iyon ay tunay na pag-aalay. Ang tinapay sa aking mga kamay ay hindi na lang tinapay. Ang alak sa saro ay hindi na lang alak. May isang bagay akong tinatanggap na nagbabago sa akin sa loob, na nagpapatingin sa akin sa buhay sa ibang mga mata. Gaano karami sa atin, ngayon, ang naghahanap pa rin ng kahulugan? Gaano karami ang naghahabol sa pera, pagkilala, kaligayahan, sinusubukang punan ang isang butas na tila walang katapusan? Sinubukan ko rin. Ngunit natuklasan ko na wala sa mga ito ang nagpapatatag sa kaluluwa. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ginawa sa Harvard University sa loob ng maraming dekada na ang pinakamahalaga sa isang masayang buhay ay hindi ang yaman o kasikatan, kundi ang malalalim na ugnayan at isang malinaw na layunin. At natagpuan ko ang dalawa noong gabing iyon, isang bagong pamilya at isang walang hanggang tawag. Naalala ko na parang ngayon lang ang araw na nakita kong nangyari ang paggaling sa harap ng aking mga mata. Ito ay ang ina ng aking asawa, na may lagnat na walang doktor ang nakakaalam kung paano gamutin.
Nakita ko siyang nanghihina at ang kaluluwa ko ay nanliliit. Ngunit pumasok si Jesus, ipinatong ang kanyang kamay sa kanya at, sa isang sandali, ang init ng katawan ay nawala, huminahon ang paghinga at bumalik ang buhay. Walang pagmamadali, walang sigaw, tanging otoridad at habag sa isang kilos. Hindi lamang ako sumusunod sa kanya, ako ay nagtataguyod sa kanya. At naintindihan ko na ang kanyang kapangyarihan ay hindi limitado sa kanya. Inilalagay niya ito sa atin upang maging karugtong tayo ng kanyang mga kamay sa mundo. At alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyo? Na gaano ka man kasimple sa tingin mo, gaano ka man kaliit ang tingin mo, maaari kang magdala sa iyong sarili ng isang bagay na nagbabago sa buhay ng iba. At marahil iyon mismo ang punto, hindi ito tungkol sa kung ano ang mayroon ka, ito ay tungkol sa kung sino ang kasama mo. Alam kong ang ilan ay maaaring nakikinig dito at nag-isip, ngunit hindi ako karapat-dapat. Ganoon din ang naisip ko. Ako ay isang mangingisdang nagkakamali, may mainitin na ulo at maraming pagdududa. Ngunit hindi niya ako pinili dahil ako ay perpekto. Pinili niya ako dahil ako ay handa. At iyon ang tanging kwalifikasyon na hinahanap niya. Sa hapag na iyon, noong gabing iyon, napagtanto ko na ang pagsunod kay Jesus ay hindi lamang tungkol sa paniniwala sa Kanya, ito ay ang pagpapaalam sa Kanya na baguhin ang pinaniniwalaan ko tungkol sa aking sarili. At doon nagbabago ang lahat. Dahil kapag naintindihan mo na hindi mo kailangang dalhin ang buhay ng mag-isa, nawawalan ng kapangyarihan ang kalungkutan, nawawalan ng lakas ang kawalan ng katiyakan, at nawawalan ng boses ang takot. At kung ikaw ay naroroon, nakikinig sa aking kwento, at nararamdaman mo na may isang bagay na nasusunog sa iyong puso, marahil ito ay ang parehong tawag na narinig ko noong araw na iyon. Marahil ay iyong oras na upang iwanan ang mga lambat. Dahil matitiyak ko sa iyo, ang buhay na inaalok niya ay mas malaki, mas malalim, at mas walang hanggan kaysa sa lahat ng maaari mong isipin. Naalala ko na parang kahapon lang. Ang tingin na yon niya hindi ito pag-akusa, kundi isang sakit na tumatagos sa anumang depensa na mayroon ako. Nangako ako. Sinabi ko sa harap ng lahat, Panginoon, handa akong sumama sa iyo sa bilangguan at hanggang sa kamatayan. At sumagot siya sa akin, nang may isang kapayapaan na tanging ang nakakaalam ng hinaharap ang maaaring magkaroon, Pedro, bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila. Ayaw kong maniwala. Sino sa atin ang gustong umamin na kaya niyang ipagkanulo ang pinakamamahal niya? Ngunit noong gabing iyon, ang tapang na akala ko ay mayroon ako ay naglaho sa harap ng takot. At ang takot ay mapanlinlang. Hindi ito dumarating ng sumisigaw, bumubulong ito, nagkukunwari bilang pag-ingat, nagbibihis ng pag-ingat sa sarili. At ako, ang lalaking naglakad sa ibabaw ng tubig, ang lalaking nakakita sa mga bulag na nakakakita, at sa mga patay na bumabalik sa buhay, ay lumiit sa harap ng mga simpleng tanong. Kasama mo siya, hindi ba?
Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Isang beses. Dalawang beses. Tatlong beses. At pagkatapos ay tumilaok ang manok. Naramdaman mo na ba yon? Ang biglaang bigat ng pagkaalam na ginawa mo mismo ang bagay na isinumpa mong hindi mo gagawin. Marahil hindi ito ang pagtanggi sa isang tao sa pamamagitan ng mga salita, ngunit ilang beses na nating itinanggi ang ating mga pagpapahalaga, ang ating pananampalataya, o maging ang ating sarili, para lang iwasan ang paghuhusga, pagpuna o pagkawala. Marahil ay ipinagpalit mo na rin ang katotohanan para sa panandaliang ginhawa. Sa sandaling iyon, naging bilanggo ako. Hindi ng mga kadena ng Roma, kundi ng mga hindi nakikitang kadena ng pagkakasala. Ang kahihiyan ay isang madilim na selda na tila walang pinto. At iyon ang dahilan kung bakit napakalakas ng kapatawaran ni Jesus para sa akin. Hindi lamang niya ako pinatawad. Ipinanumbalik niya ako. Tiningnan niya ako na parang sinasabi, ikaw pa rin si Pedro. Ikaw pa rin ang bato. Mayroon pa rin akong layunin para sa iyo. At ito ang pinaka nakakamangha sa akin hanggang ngayon, kung pinatawad ako ng anak ng Diyos, sino ako para hindi patawarin ang aking sarili? Sino ka para patuloy na parusahan ang iyong sarili para sa isang bagay na maaari nang iwanan? Iniisip ko kung paano, sa panahon ngayon, napakaraming tao ang nagpapahintulot sa kanilang sarili na manghina dahil sa mga nakaraang pagkakamali. Nakita ko ang mga taong may pambihirang talento na sinisira ang kanilang sarili dahil hindi nila kayang palayain ang kanilang sariling kahihiyan. Naalala ko ang aktor na si Robert Downey Junior na halos mawala ang lahat dahil sa mga malinaw na maling pagpili, ngunit nagpasya siyang magbago at naging isang halimbawa ng transformasyon. Ngunit naiisip ko rin ang mga tao tulad ni Bernie Madoff na, kahit mayroon ang lahat ng pera sa mundo, namatay ng mag-isa, bilanggo ng pagkakasala at ng mga kahihinatnan. Ang pagkakaiba? Ang isa ay tumanggap na magsimulang muli, ang isa naman ay hindi kayang patawarin ang sarili. Naalala ko ang isang pag-uusap sa bilangguan kay isang sundalong nagngangalang Martiniano. Sinabi niya sa akin na hindi siya handa para sa pananampalatayang ito, na hindi niya gusto ang buhay ng pag-uusig na mayroon ako. Tiningnan ko siya sa mata at sinabi, kahit na ako ay nakakadena, ako ay malaya. Ikaw ang nakakadena. Dahil ang tunay na kalayaan ay hindi nagmumula sa hindi pagkakakulong, nagmumula ito sa hindi pagkakaroon ng anumang bagay na magagamit ng kaaway laban sa iyong puso. At iyon ang dahilan kung bakit kailangan kong sabihin sa iyo, hindi ang iyong pagkakamali ang nagpapakahulugan kung sino ka. Hindi ang iyong pagbagsak ang nagtatakda ng iyong kapalaran. Ito ay ang iyong kahandaan na bumangon, tanggapin ang kapatawaran at magpatuloy.
Kung ako man, na nagkaila kay Jesus tatlong beses, ay ipinanumbalik, bakit hindi ikaw? Handa ka bang hayaan na tumilaok ang manok at, gayunpaman, magpatuloy sa paglalakad? Dahil maniwala ka, pagkatapos ng pagtilaok, darating ang bukang liwayway. At ang araw ay palaging sisikat para sa sinumang nagpasyang bumangon. Noong gabing iyon, habang kami ay nagtitipon para sa hapunan, may isang bagay na sinabi si Jesus na nagpalamig sa hangin sa loob ng silid, isa sa inyo ang magkakanulo sa akin. Tiningnan namin siya, naguguluhan, nabigla at, isa-isa, nagsimula kaming magtanong, ako ba, Panginoon? Maging si Judas, na mayroon ng isang malamig na bigat ng tatlumpung piraso ng pilak, tinatayang katumbas ng pitong libo at dalawang daan na piso sa Pilipinas, sa kanyang bulsa, ay nagkaroon ng lakas ng loob na magpanggap na inosente. Naiisip mo ba? Ang mapunta sa harap ng isang taong nagmahal sa iyo, nagturo sa iyo, nagtiwala ng mga sikreto sa iyo, at gayunpaman ay piliin mo siyang ipagbili. At kung ikaw iyon, paano ka tutugon sa pagtuklas na ang isang taong itinuturing mong kapatid ay malapit ng saktan ka sa pinakamasamang paraan? Ang lohika ng tao ay sisigaw para sa hustisya, para sa paglayo, marahil maging para sa paghihiganti. Ngunit gumawa si Jesus ng isang bagay na imposibleng isipin ng mundo, pinatawad niya si Judas. Ang kapatawarang ito ay palaging humahamon sa akin. Hindi lang ito tungkol sa hindi pagtanim ng galit, ito ay tungkol sa patuloy na pag-ibig. Ito ay tungkol sa pagtingin sa traidor at mag-alok pa rin ng pagkakataon na magsisi. Ito ay isang pag-ibig na humaharap, na nakakagulo, na bumabasag sa mga kadena ng puot. At ngayon, higit sa kailanman, kailangan natin ito. Ipinapakita ng mga modernong pananaliksik sa psikolohiya na ang kapatawaran ay hindi lamang isang espiritual na gawain, literal itong nagbabago sa katawan at isip. Binabawasan nito ang stress, pinapalakas ang immune system, binabawasan ang pagkabalisa. Para bang ang kapatawaran ay isang gamot na nagpapagaling mula sa loob palabas. Ngunit hindi pinatawad ni Judas ang kanyang sarili. Iyon ang kanyang pinakamalaking bilangguan. Nakita niya ang mga mata ni Jesus, narinig ang hindi naririnig ng iba, at gayunpaman ay hindi siya makapaniwala na ang biyaya ay sapat na para sa kanya. At dahil hindi niya tinanggap ang kapatawaran, pinili niya ang sarili niyang kamatayan. Napagtanto ko ang isang bagay na dala ko hanggang ngayon, maraming tao ang hindi sinisira ng pagkakamali na nagawa nila kundi ng hindi paniniwala na maaari silang ipanumbalik. Nakita ko itong nangyari sa ibang-ibang paraan kay isang babaeng nagngangalang Novela. Lumapit siya sa akin at humingi ng bendisyon upang magkaroon ng mga anak. Napansin ko na ang kanyang pananampalataya ay kumpleto na bago pa man ang anumang panalangin ko. Hindi niya kailangan na maglagay ako ng isang bagay sa kanya, kailangan lang niyang kilalanin ang kung ano ang nasa kanya na.
Ang sandaling iyon ay nagmarka sa akin dahil naintindihan ko na, kapag ang puso ay puno ni Kristo, wala nang galit o nakaraang sugat ang may kapangyarihan sa atin. At narito ang katotohanan na marahil ay kailangan mong marinig, ang kapatawaran ay hindi nagbubura sa nakaraan, ngunit sinisira nito ang karapatan nitong alipinin ka. Maaaring may isang taong seryosong nanakit sa iyo, o marahil ay inilagay mo ang iyong sarili sa sahig gamit ang sarili mong mga kamay. Ngunit ano ang gagawin mo ngayon? Babangon ka ba o mamumuhay ka na paulit-ulit na inuulit ang eksena ng pagbagsak? Alam ni Jesus na ipagkakanulo siya ni Judas at gayunpaman ay pinakain niya siya noong gabing iyon, hinati ang tinapay kasama niya, hinugasan ang kanyang mga paa. Kung ginawa niya iyon para sa isang taong nagbigay sa kanya sa kamatayan, ano sa tingin mo ang maaari niyang gawin para sa iyo? Marahil ang tanong na kailangan mong itanong sa iyong sarili ngayon ay hindi, ako ba ang may kasalanan, kundi, handa ba akong patawarin? Dahil ang kahandaang iyon ay nagbabago ng lahat. At iyon ang nagpabago sa akin, isang araw, mula sa isang lalaking may marka ng pagkakasala tungo sa isang lalaking may marka ng biyaya. Nang dumating ang oras, wala nang balikan. Alam kong gusto nila akong ipako sa krus tulad ng ginawa nila kay Jesus. Ngunit sa loob ko, may isang bagay na sumisigaw, hindi ako karapat-dapat mamatay tulad ng pagkamatay niya. Kaya humiling ako na ipako sa krus ng nakabaligtad. Hindi ito bulag na tapang, hindi ito isang kilos ng paghamon, ito ay kapakumbabaan. Ayaw kong ipagkamali ang aking kamatayan sa kadakilaan ng sakripisyo ng aking Panginoon. Naisip mo na ba kung paano mo haharapin ang iyong katapusan? Karamihan ay iniiwasan ang tanong na iyon. Nabubuhay tayo na para bang ang kamatayan ay isang malalayong posibilidad at hindi isang katiyakan. At kapag lumalapit ito, marami ang nanginginig, hindi dahil sa sakit ng katawan kundi dahil sa kawalan ng kabuluhan ng pagkaalam na nabuhay sila para sa mga bagay na hindi nila kayang dalhin. Wala akong takot na yon. Ang buhay ko ay ibinigay na bago pa man nila itali ang aking mga kamay. Habang dinadala nila ako, naalala ko ang mga salitang sinabi ni Jesus bago siya umakyat sa langit, sa mundo, magkakaroon kayo ng paghihirap. Ngunit magkaroon kayo ng lakas ng loob. Nadaig ko ang mundo. Iyon ang dahilan kung bakit sinasabi ko, kapag nabuhay ka ng may katiyakan sa kanyang tagumpay, ang kamatayan ay hihinto sa pagiging isang katapusan at nagiging isang muling pagtatagpo. Ngayon, nakikita ko pa rin ang napakaraming tao na alipin ng takot. Takot na mawalan ng trabaho, takot na mawalan ng isang tao, takot na hindi makontrol. Ngunit ang totoo ay walang sinuman ang may kontrol at doon mismo nagiging lakas ang pananampalataya. Kinumpirma pa ito ng agham, ipinapakita ng mga pananaliksik na ang mga taong may pananampalataya at pakiramdam ng layunin ay may mas malaking katatagan, mas mahuhusay na nakakabawi mula sa malubhang sakit, at humaharap sa mga krisis ng may mas maraming pag-asa.
Dahil, kapag naniniwala ka na may isang bagay na mas malaki ang naghihintay sa iyo, nawawala ng kapangyarihan ang pag-asa. Naalala ko ng mabuti ang huling dialogo ko kay Martiniano. Gusto niya akong ilabas doon, isapalaran ang kanyang buhay upang makatakas ako. Ngunit tiningnan ko siya at sinabi, dalhin mo ako kay Jesus. Hindi ko na kayang malayo sa kanya kahit isang minuto pa. At sinabi ko iyon ng may kapayapaan sa aking puso, hindi dahil hinahanap ko ang kamatayan, kundi dahil alam kong umuwi na ako. At marahil iyan ang kailangan kong sabihin sa iyo ngayon, ang tapang ay hindi ang kawalan ng takot. Ito ay ang pagpapasya na manatiling matatag kahit na sinubukan ka nitong paralisahin. Kung nadaig ni Kristo ang kamatayan, anong kapangyarihan pa ang mayroon ang takot sa atin? Kaya, gusto kong iwanan sa iyo ang isang hamon. Sa loob ng pitong araw, bawat umaga, tumingin sa salamin at sabihin ng malakas, hindi ako alipin ng takot. Nabubuhay ako dahil sa pag-ibig. Hindi mahalaga kung sa simula ay tila mga salita lamang ito sa paglipas ng panahon, mapapansin mo na ang katotohanan ito ay nagsisimulang humubog sa iyong mga desisyon, sa iyong mga pag-uusap, at maging sa paraan ng pagharap mo sa mga paghihirap. Sa araw na itinaas nila ako sa krus, nang nakabaligtad, hindi ko nakita ang pagkatalo. Nakita ko ang isang landas na kinukumpleto. At nang ipikit ko ang aking mga mata, hindi ko naramdaman ang katapusan, naramdaman ko ang simula. Dahil para sa sinumang nasa kay Kristo, ang huling salita ay hindi kailanman kamatayan, ito ay buhay. Alam mo kung maaari kong ibuod ang lahat ng narinig mo sa isang tanging katotohanan, ito ay ito, hindi mahalaga kung nasaan ka ngayon. Ano ang nagawa mo o hindi mo nagawa ang nagpapakahulugan sa iyong buhay ay ang desisyon na gagawin mo mula ngayon. Hindi ako perpekto, nagkamali ako, natakot ako, nagkaila ako, ngunit pinili kong magpatuloy. At iyon ang pang-araw-araw na pagpili na nagbabago kung sino tayo. At kung naramdaman mo na may isang bagay dito ang direktang nagsalita sa iyong puso, kung gayon huwag kang tumigil dito. Sa susunod na video, na lumalabas na sa screen, aakyat tayo ng magkasama ng isa pang antas sa paglalakbay na ito at magiging isa kang daang porsyento o higit na mas mahusay kaysa sa iyo ngayon. Salamat sa pagiging kasama ko hanggang dito. Hihintayin kita doon.